Hello guys, good morning, good morning. Ah, sa lahat po ng nanonood ngayon, magandang umaga, magandang hapon, o magandang gabi po dyan sa ibang nanonood ko sa dako man kayo ng mundo. So, ah, gawan ko lang guys ng maiksing <laughs> istorya tong aking bagong motor kung paano ko ah, nakuha itong si aking Harley Sportster. Nakita nyo naman guys dati sa mga sa ibang mga nakapanood na dyan na iba kong video, no? So, pangarap ko nun dati, di ba, four hundred c c lang. Tayo sa yung anong kaya natin. Tayo masyadong mag pangarap na masyadong ma mamahalin, matataas na motor. Okay na yan. Akin, okay na to. Kasi ito maganda rin yung mga one thousand c c dyan na motor. Maganda. Kaso hindi natin kaya. Kamahalan. Yung pinapangarap ko naman ngayon, sana makakuha ng motor na papasok sa expressway kahit four hundred c c lang. Sabi ko makaranas lang ako ng four hundred c c, parang tama na. Yun lang yung uh, hinihingi ko nun sa Panginoon. Pero sabi nga nila, humingi ka ng hamburger sa Panginoon, ibinig ay ng pandesal, ang binigay sa akin, hamburger. <laughs> So parang ganun guys, no? So sabi ko sa sarili ko noon, pangarap ko, sana magkaroon lang ng ako ng four hundred c c na motor kasi di ba nung naranasan ko nga yung bumiyahe ako ng Pampanga na nakaranas ako ng hindi kagandahang karanasan dun sa kalsada sa dinaanan ko nga. Sabi ko nga, na-late ako dun sa training ko, hindi ako umabot, nag-reschedule dahil sa sobrang tindi sama ng kalsada. So doon ko naisipan na sabi ko, kailangan ko ng four hundred c c siguro yung makakapasok sa expressway. So sinabi ko yun sa aking may bahay, aking pangarap. Eh, yung aking partner, eh napaka-supportive naman po niya sa akin. Talagang kung ano yung mga pangarap ko sa buhay, Andyan lang siya, laging nakasuporta sa akin. Actually, mahilig din mag-ride ang aking partner, ang aking asawa, no? Ah, hindi nga lang siya <laughs> marunong magmotor, mag-drive. So, pero gusto-gusto niya nang nagra-rides kami. So, ayan, so sinusuportahan niya lang ako. So, nung naisipan ko nga nun, di ba guys, nakita niyo naman dati kong video. Nabenta ko yung C B R ko, saka yung Aerox. So, yun nga. Binili ko nun ng Vulcan. Then after one year, parang naano na ako dun sa <laughs> Vulcan na hinahanap ko kasi yung A B S. Eh, yung nakuha ko kasing Vulcan nun guys, hindi pa siya A B S. Kaya naibenta ko rin siya. Matagal din ang pinagsamahan namin nito. Almost two, two years. Kaso may pagkakataon talaga na kailangan natin magpaalam kasi may mga bagay na hindi natin mapigil. Kailangan nating ibenta. Hanap ako ng big bike na six hundred c c pa rin, pero A B S na siya. Loaded na siya ng mga technology, mga advanced technology ba. So yun, naisipan ko kumuha ng Triumph Trident six sixty. So after, uh, two years sa experience ko tri-, sa Triumph, wala namang akong, ah, guys, na pasukan ng napuwing lang ako. Pasukan yung mata ko ng alikabok siguro. So yun guys, balik tayo dun sa usapan natin. So dun sa Triumph guys, wala naman akong problema dun. Actually, napakagandang manakbo nun. Sa power, wala rin kasi eighty, kung di ko nagkakamali, eighty-two, eighty-four horsepower yun guys. Kumpara dito sa ano, kasi actually itong Harley, di power ang ano nito guys, hindi yung horsepower pa, kundi ang malakas dito, yung torque.
Na yun naman ang medyo ano doon, kulang doon sa ano, kasi yung speed, ito naman ay torque. Hindi ito pang karera guys, ito ay pang chill ride. Pero yung torque na hinahanap mo, kahit sa akyatan o ano, ibibigay naman sa'yo nito ni Harley. So doon ka naman niya ano, babawian. So ang kagandahan naman kasi guys dito sa atong motor nga, yun nga, yung sa O B R, wala talagang rekla-reklamo ang aking partner dito. Masayang masaya siya sa rides namin dito. Kasi nakabiyahe na kami ng Baguio, nakabiyahe na kami ng Zambales, nakabiyahe na kami ng uh, most, mostly sa North. Pero kahit anong haba nung guys, wala naman siya naging problema ang aking may bahay. So yun. Kaya lang, sa mga biyahe nga namin guys, medyo siyempre yung aking may bahay, masayang masaya siya sa mga napupunta namin. Kaya lang yung aking mga anak, siyempre gusto rin nila siyempre na kasama sila doon sa ano, sa mga biyahe namin, na mga napupuntahan namin. Kasi nga sabi nga, bakit yan na naman? Kasi ito lang naman kasi ang aking hobby guys. Ito lang naman talaga ang aking bisyo, wala namang ano. Yung pangarap natin na hindi ko nga akalain na eh, magiging akin, na ibibigay niya sa akin ng Panginoon. Eh, yung aking may bahay, suporta lang naman. Siyempre, nag-aano lang naman, hindi naman nagagalit mga anak. Nag-aano lang, sana daddy sa susunod, yung napupuntahan nyo, napupuntahan din namin. Which is, tama naman yun. Kaya lang, <laughs> siyempre, nauna ko muna itong aking pangarap sa buhay. Dumating kasi ito na, siyempre, alangan namang palagpasin ko pa, may nag-offer ng, sino ba naman tatanggi sa Harley guys? Eh, may nag-offer sa akin na ganito sa napakagandang presyo. So, yun, buti, naibenta ko kaagad yung ano. Sabi ko sa mga anak ko, sige, pagka-graduate mo, kasi graduating na rin naman yung panganay ko, kukuha tayo ng maliit na second hand lang na sasakyan para mapupuntahan din natin yung napupunta namin ng mami nyo para kasama tayo na nag-i-enjoy. Pero siyempre, ang aking number one hobby na pagmumotor, siyempre, ito pa rin tayo sa motor. <laughs> Kasi guys, ito na yung passion ko eh. Parang ito ang stress release ko pagka ako'y bumababa galing sa nine months na kontrata.
Pagdating ko dito, siyempre gusto ko rin sila kasama lagi. Pero isa to sa napaglalabasan ko ng aking stress. Yung mag-rides, tapos uh, makapag-unwind doon sa mga tabi ng dagat na pupunta namin. Punta kami ng Subic, sa Aurora, Zambales. So, stress relief. Hindi lang naman dahil ano eh, ito naman pagmumotor dito, ano guys, ah, uh, porke nag-Harley ka, parang gusto mo lang maano ka, may ipagyabang ka na nag-Harley ka. Hindi ganun guys. Ang pagmumotor namin ay ito ay isa sa stress relief namin. Para pag, pag nakasakay ka na at napabayad, feel na feel mo yung uh, lugar na tinatahak mo, yung hangin, yung feel mo yung freedom. Wala ka doon sa lugar na maingay sa Maynila. So, yun yung hindi kayang bayaran guys na ano, na experience, di ba? So, pag uwi mo sa bahay, para kang na na-refresh ng isang buwan, <laughs> dalawang buwan. Kaya week, break week, every weekend, hangga't maaari, naghahanap kami ng rides ng aking asawa. Minsan kahit nga dyan lang sa Marilaque, masaya na kami dyan eh. Kahit dyan lang sa Marilaque. Kaya yung Mar- Marilaque, minsan pag weekend, hindi rin namin pinapalagpas yan pag wala kaming biyaheng malayo. Marilaque, okay na sa amin dyan. Kasi napakaganda rin naman ng mga tanawin dyan sa Marilaque. Yung mga marami ng kainan, marami ng restaurant. Abante ka ng konti doon sa may Jarels, kahit konti pa, nasa Infanta ka na. May dagat din naman doon. Sa Tanay, mayroon din namang mga ano dyan, uh, falls. So, okay din naman dyan sa Marilaque. Pagka hindi, ano, makarides ng malayo-layo, hindi namin pinapalagpas ang weekend rides dyan sa ano, sa Jarel. So, yun guys. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin, pakikinig sa aking munting uh, istorya kung paano ko na na-achieve ito si Sportster. Na laking pasalamat ko sa aking asawa at aking partner na todo suporta sa akin, sa Panginoon na binigay niya sa akin to, yung safety na binibigay sa amin lagi sa pagka naglalayag kami. Dahil siyempre sa mga biyahe namin, kung hindi kami ginagabayan ng Panginoon. Hanggang ngayon guys, ito, pasalamat tayo, buhay pa rin kami. Hindi. Kaya yung sa aming mga kasamahan dyan, pray lang.
Tiwala lang sa Panginoon na ano, tayo ay lagi namang ginagabayan at huwag tayong mag-aano, huwag tayong mga apak ng kapwa natin. Lalo kung kapwa Pilipino natin. Iangat natin ang kapwa Pilipino natin tayo guys. So yun guys, maraming salamat guys. Samahan niyo ko sa susunod na vlog ko. Iba-vlog ko to yung riding, uh, ano naman, kung paano ko yung aking uh, riding uh, experience dito. Yung high, sa height ko, sa O B R ko, sa susunod guys. So kukunan natin ang ano, kukunan natin ang video yon. So samahan ako, samahan niyo ko guys sa susunod na uh, aking video clip. So salamat muli sa inyong pakikinig <laughs> sa aking uh, istorya ng buhay. Thank you guys. Maraming salamat sa aking may bahay. So sa inyo dyan guys, kung hindi mamarapatin nyo naman, baka pwede naman paki-subscribe, pakipindot nyo naman dyan guys yung uh, subscribe button and notification bell. So sa mga nag-subscribe, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa, please guys, subscribe naman para sa aking munting channel. <laughs> Thank you sa aking pamilya, sa aking mga anak at sa aking asawa. Thank you guys, thank you. At sa Panginoon, maraming salamat.